Hello, mag-isa lang lumabas. Ngo, may magdalawa pala. Kasama ang kanyang girlfriend na si Savannah. Nagpapasyal sa mall, nagpapasyal sa mall. Nagla-live po. Ayan na, pupunta na, aalis na sa bahay. Si Superman, yung lalaki, nakasuot ng t-shirt na Superman. Mag-isa lang lumabas. Tapos mamaya-maya, nandiyan na ang kanyang nobya na si Savannah. Resulta, magkasintahan, umalis na naman ng bahay. Ayan na, ayan na, ayan na. Pupunta na sa mall, pupunta na sa mall. Tapos yung planong kakain sa Jollibee. Ayan na, nagti-date na, nagti-date na. Nagpapasyal na po. Ayan na. Ayan na, magdalawa pa, sasakay ng bus, tapos papasyal, pipili, kakastos ng 1,000, sus. Ayan na naman tayo ulit sa mga pasyal-pasyal na may kasamang jowa. Nadeklara ng girlfriend noong February 24, 2024 matapos ikinilala ng ibang babae.